Marian, agaw eksena sa bridal fashion sa Vietnam. Hindi na bago para sa Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera ang maging agaw atensyon saan man siya magpunta. Kilala siya sa Pilipinas bilang isa sa pinakamaganda, elegante at hinahangaang aktres sa kanyang henerasyon. Pero nitong linggo, pinatunayan niyang hindi na sa bansa umaabot ang kanyang kinang. Dahil maging sa ibang bansa, partikular sa Vietnam, ay pinagkaguluhan siya. Sa mundo ng showbiz, bihira ang artista na nagagawa manatili relevant sa loob ng maraming taon. Ngunit para kay Marian, tila mas lalo pa siya kumikinang habang tumatagal. Mula sa kanyang matagumpay na mga teleserye, endorsement deals, hanggang sa pagiging hands-on mom at misis ni Dingdong Dantes. Siya na yata ang complete package ng isang modern Filipina icon. Samantala, sa kabila ng pagiging abala sa pamilya at negosyo, hindi pa rin nawawala ang pagiging fashion icon ni Marian. Madalas siyang laman ng mga red carpet events, fashion campaign, at maging ng mga international features. Kaya nang i-anunsyo niya siya ang magiging star model o vedette ng isang malaking bridal fashion show sa Vietnam, hindi nakapagtataka kung bakit ito naging mainit na balita. Hindi lang nga sikat si Marian sa Pilipinas, pati sa ibang bansa ay patuloy siyang pinagkakaguluhan. Nitong Martes na October fourteen, lumipad si Marian patungo Ho Chi Minh City, Vietnam, para maging isa sa main model sa fashion event ng Vietnamese luxury brand na Hachi Couture. Pagdating pa lang niya sa Tan Son Nhat International Airport, mainit siya sinalubong at agad pinagkaguluhan ng mga Vietnamese fans na sabik makakuha ng selfie at autograph mula sa kanya. Mismo ang designer na si Hachi Couture na si Tra Linh ang sumalubong sa kanya. Patunay na respeto at paghanga ng brand sa kanya. Sa kanyang Instagram post, nagbiro pa si Marian, "Vietnam Diary start now, but first let me sip in." Pagkatapos sa kanyang arrival, dumiretso si Marian sa boutique ng Hachi Couture, kung saan nagsimula ang kanyang glam transformation. Suot niya isang light pink, floor-length gown na may corset-style bodice at kumikislap sa mga kristal at stone details. Nang dumating na ang mismong fashion event na pinamagatang Lunar Fracture, The Art of Harmony, tuluyan nagningning si Marian bilang vedette o pangunahing modelo ng Hachi Couture. Lumakad siya sa runway na parang isang tunay na diyosa. Suot ang isang breathtaking bridal gown na agad ikinabighani ng audience. Marami ang napakomento online matapos kumalat ang mga larawan at video ng aktres. Labis ngang humanga ang marami sa taglay na ganda ni Marian, na tila hindi raw totoo at parang A I na dahil sa pagiging perpekto saan man anggulo. Inihalintulad din siya ng marami na parang si Mama Mary o totoong ina ng mga engkantada dahil sa kanyang taglay na ganda. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagsuot si Marian ng creation mula sa Hachi Couture. Ilang beses na rin siya nakasuot ng mga gown mula sa brand sa malaking okasyon. Kabilang na ang tenth wedding anniversary at vow renewal nila ni Dingdong noong twenty twenty-four, ang Guillermo Mendoza Box Office Awards twenty twenty-five at G M A seventy-fifth Anniversary Special. At ngayon, muli siya rumampa sa international stage. Pinatunayan ni Marian na hindi na siya reyna ng primetime, kundi reyna rin ng fashion at puso ng mga taga-Vietnam.
Samantala, sa kanyang Instagram post, ipinahayag ni Marian ang pasasalamat sa brand. Aniya, "Thank you so much, Hachi Couture, for the warm welcome. I'm truly touched by your love. All the gowns are so beautiful, elegant, and sophisticated. Grateful to be part of such a special event."